Hi guys! Good afternoon! Mag-unboxing tayo ng... Ano ba itong binili natin? Yung binili natin is... Basta vlogging kit to siya. Vlogging kit na ano. Vlogging kit to na ano. Buksan natin. Iba yung ano nila. Hindi man lang nilagyan ng may pinapaputok-putok. Ito yun lang. Tapos box na kaagad. Tapos meron pa dito oh. Buksan natin ha. Hindi ko pa ito nabuksan. Oh. Ganyan lang yan. Pero hindi pa nabuksan. So ngayon buksan natin. Uy, tigas pala itech. Ayan. Ayan! Ito na siya. Ayan. Ito yung video making kit. Ayan. Sa halagang, magkano ba itong binayaran ko? Yung binayaran ko is 300 something kasama na yung ano. 300 something kasama na yung kanyang delivery charge. Tapos, meron pa siyang ganito. Remote yata? Remote? Or hindi ko alam kung ano ang dumi ng kamay ko, ang kuko ko. Hindi ko alam kung ano to. Hindi man lang binalot ng kung ano-anong anek-anek yung ganitong itim na may pang ganun, putok-putok. Hindi man lang inano. Hindi man lang binalot. Ito lang, eh, paano kung masira? Eh, ang nipis-nipis, di ba? Sana hindi sira. Sana, sana, sana. Sana hindi sira. Na for camera man dahil ni siya. For camera. So, buksan na natin. Ito na siya. Buksan natin. Ito na yung pambukas. Yan, buksan natin. Yan yung laman. Asan ba ito? Paano? Ayan. Ito na siya. Tang, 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 tang. Sana gagana lahat. Ito na siya. Isa na siya. Ito talaga siya. Nasa loob. Ilan ba to? 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4. Yan. So, i-try natin. Pero hindi ko alam kung paano. Wala pa namang... Ah, meron pala. Meron siyang... Ano dito? Meron siyang instruction kung paano gawin. Okay, tanggalin natin to. Yan, ito na. Tanggalin muna natin. Paano bang gamitin? Hindi ako marunong paano gamitin. Oh, oh. <laughs> Saan ba? One hand grip. Ah, okay. Oy.
Ano ba? Hindi ko alam paano gamitin. Hindi. Ay! Patay. Ano kaya yung tumunog? Ah, sauce. Yun pala. Yan. Tapos ito. Ay, shes! Ganun pala. Nako, wala sa bundok. Malapit pang masira kasi hinila ko. Ayan. Ganyan pala. So, yung pag-stand niya, pag ganito. Pag ganyan. Ah, pag ganyan yung mag-stand. Ganyan. Pero hindi ito, hindi ko alam paano. Ano ba? Ay. Ay, sauce! I-slit di ay ni. I-push. Tapos, ganyan. Ganyan. I-post. Tapos, ilagay natin yung gawin siyang ganito. Eh, di ba? May pailaw-ilaw siya. Ilaw yata to or ano ba to? Paano ba yung ilalagay to? Ha? Paano ba ilagay? Eh, naku, masira pa yata. Masira ko pa yata. Ganito yata eh. Tapos, <laughs> tama kayo yung ginagawa ko. Ha? Saan yung ilalagay? Ay, hindi yata. Hindi pa yata to. Hindi pa. Hindi pa yata. Hindi pa yata. Excited ka naman, Gloria. Ito yata yung sunod. Ah, ito. Ito yung sunod. Ako, wala sa bundok. Pasensya na eh. Paano ba to? Ayan, ganyan yata. Tapos, ha? Tama ba yung ginagawa ko? Oh, ito. Ay, yata yan. Screw. I-screw. Paano ba? Tagilan yung ganun. Patayo yata. Ayan. Tapos, ayan na. Tapos, ito. Ah, ayan. Tapos, paano gawin? Ha? <laughs> Saan ipatong? Dali. Gawa natin ng paraan. Char. Paraan-paraan pa. Ha? Paano? Ha? Ah, ayan. Ganito pala. Naku, wala sa bundok. Pasensya na. Tapos, i-hold. At baliktad. <laughs> Ganyan.
Ay, wala sa bundok. Nako, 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 nako. Ayan, ganyan na siya. Yung kalalabasan niya. Tapos, yung try talaga natin kung eh, tsideng! Ito naman yung kanyang microphone. So, i-try natin. Ganyan din. Tapos, ganyan. Yay, ganyan na siya. Yay! Sana gagana siya. Try natin. Tingnan natin kung walang battery! Wala tayong battery. Hindi natin matry. Wala tayong battery. Pero, sulit naman yung 200 niya. Sulit naman yung 200 niya. Yung dito, tapos sa cellphone yata. Ito yung connection dito sa microphone at saka sa cellphone. Ayan. Okay naman. Okay naman yung ano niya. Hindi ko alam kung gagana. Hindi ko alam kung gagana to. Kasi walang battery. O, okay naman yung ano niya. Ganyan siya pag ganyan lang siya pag nag-vlog ka. Ganyan. I-hold mo siya. Hi! Zzz, ganyan. Yay! Diba? Okay naman siya. Tapos meron siyang, ito pala yung kanyang remote. Ayan, remote. Sana gagana yung remote kasi nandito lang sa ganito. Walang ibang ano, pambalot. Sana no, gagana. Thanks kay Shopee. Shopee Pay. Thank you. Diba? Sulit naman yung 200 peso niya. Sana gagana nga lang yung microphone at saka ito. Iba-vlog ko din kung gagana to, kung titingnan natin, mag-vlog tayo, no? Kung may ibang cellphone. Wala kasi akong ibang cellphone, kaya hindi ko matry ngayon pala. Tapos wala ring battery. Kaya thanks for watching! Kung kayo bibili ng ganito, sulit yung 200 peso. O 200 something lang siya. Kasama yung ano niya, kasama yung shipping fee nasa 307 I think. Kasi 84 yung shipping fee namin dito sa Mindanao. Diba? Maganda naman siya. Tapos iganon mo lang pag gusto mong ilapag. Ilapag natin. Diba? Ayan. Ay! Bakit? Ano? Ah, ganyan lang. Ayan. Diba? Ganyan na siya. Oh! Sulit naman pag nagba-vlog ka sa lamisa or ganyan, hinahawakan, di ba? Okay naman. Yes! Satisfied the customer! Pagtingnan. Pero ngayon, pag trinay ko to, hindi ko alam kung gagana, di ba? Sana gagana. Thanks for watching! See you in my next vlog! Ingat! Bye!